Oh. Eto, ano tatayan ko dito sa kuwan na ito. Parang namarako eh.
Ayan ba?
Oo. Malabong na malabong na makuha ng dahon. Pero iba may bulaklak konti. May bukong maliliit.
Okay, meron ganyan eh.
Yung mga ganyan berdeng-berde. Sa mga subscriber ko, meron ganyan akong nakikita eh.
Pag sa susunod hindi pa siya kumana eh.
Ay, ganyan babali siya.
Mapulak na ng tumong sa puno.
Ah, may warning.
Para
Ayan, ganyan, bali ng konti. Maganda maramdaman niya yung kuha.
Nagsasamantala siya eh. Di apos ang tumaas eh.
Ah, kaya nga. Nagmamadali eh.
Kaya lang
Magandang hapon po sa ating lahat mga katribya. Ito at medyo okay-okay na po tayo sa ating pong trangkaso. Ay, medyo mayroon pa tayong konting ubo. Ngayon eh, tayo po ay papasok dito sa ating kalamansian para po sa pagtatrabaho. Ngayon meron pakikita kay tatay na isang toli sanga ito na diretso. Hindi siya kalamandarin, pero malago ang dahon. Para sa iba ito'y lalaki. Kumbaga sa isang papaya eh, barako ang style niya.
Barako.
Eh makikita ko. Kaya pag halimbawa na ito talaga eh barako style, ayun, yung sa may taas na. Ayaw magbunga, may solusyon. Ayan. Eh, dito tayo, tatay. Ito. Nilinis ko kanina, medyo tangha-tanghali na eh. Ayan, dahil bunga eh. Oh. Eto, ano tatayan ko dito sa kuwan na ito. Parang namarako eh.
Ayan ba?
Oo. Malabong na malabong na makuha ng dahon. Pero iba may bulaklak konti. May bukong maliliit.
Okay, meron ganyan eh.
Yung mga ganyan berdeng-berde.
Sa mga subscriber ko, merong ganyan akong nakikita eh.
Pag susunod hindi pa siya kumana eh.
Ayan, ganyan, babali siya.
Mapulak na ng tumong sa puno.
<laughs> Ah, may warning.
Para
Ayan, ganyan, bali ng konti. Maganda maramdaman niya yung kuha.
nagsasamantala siya eh. Di apros ang tumaas eh.
Ah, kaya nga. Nagmamadali eh. Tapos eh, wala naman siyang bunga.
Ayan, aso nakaganyan.
Huwag lang siya sasagarin, ano.
Nang mabilog yung katawan niya. Makaramdam siya ng init. Wala sasagad. Para
Oo. Okay, ito may buko naman ito, ayan. Yan ang halos ang kawan niya. Ayun nga, sa ilalim naman, marami naman siyang bunga.
kaya nag-a-approach sa pagtangkad, eh, kamo na iiwanan nila ilalim.
Oo. Oo, kaya gusto niya eh, makahataw siya.
Oo, gusto siya manguna. Para din tao yan eh.
Ah.
Gusto niya, lagi siya nasa ibabaw.
Pagka pati siguro yung kapitbahay po eh, ay gusto niya itaasin din.
<laughs>
Ayan, meron ganyan mga puno na kawa.
May puno nga kami noon eh, malago pa rin yan. Walang bunga, oo, maraming dahon.
Ayaw rin magbunga.
Ah, tinaga kay katawan, susunod siya ako. Ubus ka, hindi ka namunga.
<laughs> Kahit pag hindi nagdiretso.
<laughs>
Ay, iba naman kako, may bunga eh. Ay, sabi ko baka kako.
Para isa kasi siya, kaya isa sa malakas tumaas.
Ah, barako.
Kaya parang lanubo siya. Yan.
Oo, kasi isang diretso.
Oo, para sa lanubo. Kaya malakas tumayog yan. Itinan mo ito mga original na talagang palamunga.
May mga dugtong, ayan, maraming bunga eh.
Para,
Yung malalaki.
kailangan sa kanya.
<laughs>
Sa kanya, nakakita mo yan. Namumulaklak eh. Dahil palang bango.
Ah, ayan yung inulit yung uli eh. Ay, bagay, dilaw-dilaw na.
Kung ano kailangan dyan para mag-ipo yan.
Agrox.
Oo, kailangan talaga.
Ayan, daming bunga.
Kasi na rin.
Kaya nga. Sabi ko ako, kahit mura ka ako kalamansi eh.
Oh, pag marami ka makukuha eh.
Oo, kaya ganyan pong hitik sa bunga.
<laughs>
Kalamansi.
Tuloy-tuloy naman pala rin.
Buko. Ay, may tatlo. Ay, napagsisiraan ng mga uwang.
Oo, nagpapatay.
Oh, galing ka ako ng uwang na yan. Kung kasi wala nang maraming buko rito eh. Ayan, naubos eh.
Yan, ito yung nalinisan natin. Kalamansi. Ito yung bata 2 taon. Mahigit. <coughs> Ayan, doon po sa mga katribya po natin na pagka meron kayo makitang ganong kalamansi na isang diretso na wala po siyang kabunga-bunga, pwede pong ganun ang gawin natin. Huwag naman ninyo puputulin lubos. Kundi ba kasi pwede nyo po siyang bantaan. Kaya talagang totaling ayaw pa rin po niya na pagbubunga, ay talagang matutuluyan na siya. Kagaya nito. Ay, isipin ninyo, ayan, napakakuha niya. Ang lalapad ng mga dahon. Meron naman siyang mga bukong mga maliliit, kaya lang madalang. Eh, hindi mo kagaya noon talagang yung ganitong kating kalamansi na marami talagang bunga. Ayan. Eh, tinan nyo po, pagka po ang kalamansi eh palamunga, ay tinaniman ninyo, sunod-sunod eh. Susun-susun po ang bunga ng kalamansi oh. Dapat maging ganyan niyang puno na yun eh. Kaya nangyari, ayaw niya magbunga. O, kaya binantaan na po muna siya. Ayan, dahil po mga bukong maliliit. Ang dami rin po siyang pitasin. Ano nga, nakayok-ayok po yung ating kalamansi eh. Kaya nga, oh. Kaya akala mo kasi mababali na eh. Ganyan po kasi pag ang kalamansi mga katribya. Continuous, lahat ng panahon. Eh paano po tayo puputol ng ating kalamansi? Eh yan, hindi tatangkad yan, no? Kaya maliit pa lang siya, hindi na pipitasan na. Ayan, no? Lumalapad po yung sanga ng ating kalamansi eh. Dahil po dyan sa ating bunga. Ayan, oh. Dahil pang mga maliliit. Mga buo naman. Eh di pa po tayo mga katribya po nag-i-spray na ng ating pong kalamansi eh. Pero marami pong bunga. Yan, medyo parang barado po ilong po natin. At pagkatapos ng ating trangkaso, yan, sipon naman. Kaya panahon po kasi ngayon, kaya talagang tatamaan tayo minsan ng trangkaso pag inabutan ka ng ulan.
Tatanggal tayo ng mga katribya ng ating baging sa ilalim. Ito naman po ating gamit. Yung ating pong kalawit mga katribya eh, na hinahiram, hindi pa naisasauli. Susungkutin muna natin itong ating lilik. Ito ginagamit ng magagapas nung araw. Okay, maganda rin naman po itong ating lilik. Panggapas tawag sa amin. Pansungkit. Pagka mahaba ang kukuha natin pati ilalim. Nalilinisan. Yan, no? Dami bunga. Naka laylay. Umuulan dito sa amin tuwing hapon. Mga katribya. Ito. Ito yung nadali ng ating punggos. Ang galing ng punggos eh. Magaling magpatuyo ng sanga. Linis-linis tayo. Kaya pagka okay, mahahapon tayo. Lumusong at kanina po ay napakainit na.
Daming maliliit ah. Pang September. Meron rin tayong pang October. Meron tayo subscriber eh. Nakikiusap na sila po ay deliveran natin sa parte po ng Cotabato, parte po dyan sa Visayas, sa Cebu. Hindi lang po kasi tayo makatango mga katribya dahil yun na nga, napakahirap pong kumuha ng permit dyan, sabi ng ating supplier. At hindi basta-basta rin po kagad-agad po yung nakakapasok dahil yan po ay hawak po ng politiko. Hindi naman natin sinabi sa atin kung sino yung politiko po na yun. Kaya doon po sa ating mga subscriber, kung magagawa ninyo na kayo na po ang pumick up ng punla mula dyan sa inyo, kaya nga medyo malaki lang ang gastos, eh mas maganda po ang grafted. Kaya karamihan po kasi dyan sa Visayas saka sa Mindanao, ang mga punlang nakakarating ay ang mga marketed. Yung kasi marketed na yun, pag-aari daw po yun ng isang politiko, yun na tagagawa. Kaya hindi makapasok po dyan ang mga anumang mga grafted. Kontrolado po nila. Eh tayo naman mga katribya, pagka po ganon, mahirap pong pasukin yun. Eh, mahirap na. Eh, kaya dito po sa Luzon, kaya yun po yung ating minsan ng konsentrasyon na ang punla natin ay grafted dito sa Luzon. Yun yung ating pinopromote. Hindi natin pinopromote po yung marketed. Ngayon, kung halimbawa no choice kayo, dyan sa lugar ninyo ay yun lang ang available, eh, pwede nyo pong itry na yun ang inyo pong itanim na kalamansi. Kasi po yung ating pong grafted na kalamansi, gaya po nito, grafted dito, subok na. Maganda ang sanga, malabong, mabilis pong pag-anihan, tested na ika nga. May video naman kayo napapanood sa atin na kung yung pinaghambing namin dito yung marketed na ginawa ko Itinanim po natin, eh hanggang ngayon maliliit pa rin po yung maliit pa rin po yung puno niya. Pero yung grafted na itinabi sa kanya, ako po eh, napakalayo ng agwat. Kaya doon natin nagkaroon tayo ng conclusion na iba pa rin talaga yung grafted ang tanim kaysa marketed kasi meron na tayong batayan. Mula nung tayo ay maglipat o at magtanim po doon, eh, yun ang naging sitwasyon. Na mga ito, oh, grafted po ito mga katribya. Itong ating kalamansi na ito, pero ang ganda pong magbunga. Kaya mawiwili ka magtanim mga katribya. At alam nyo lang po yung ating pong gagawin, alam nyo pong alagaan, eh hindi po mahirap. Kaya lang kung minsan yung iba, hindi lang po alam ang gagawin, kaya mahirap lumaki ang kanilang tanim. Hindi pa natin ito masyado mga katripa pa nahaharap pa. Kaya ngayon lang pa lang tayo halos makaka-recover. Tingnan nga ninyo, oh. Ang kapal niyan. Ang nakakatuwa dito, may mga buo po yung marami natin mga buko. Meron man tayo nakita pong sira. Ayan. Konti lang naman. Ayan. Yan, pagka ganito na, sira na ito. Meron na rin naninira. Ayan, oh. Pero marami pa rin po yung buo niya. Dahil po mga maliliit. Ganyan po kasi pagka po bata kalamansi, maaasahan mo lagi sa bunga. Ayan, oh. Ay, paano siyang tatayog? Eh, tigib ng bunga. Kaya bata pa lang, punong-puno na po siya ng bunga.
Okay mga katribya. Ayan. Meron na rin tayong reject. Pitasin na. Ang bilis. Bilis lumabong po nung kalamansi natin ito. 2 years. 2 years na ito, tsaka po 4 na buwan. Mula po nung ating pagkatanim, nakakakuha na po tayo ng ating po mga bunga. Ito na yun. Tapos meron pa tayo mga buko. Palakihin. Bulaklak. Lalagyan pa natin ito ng ating abono. Ayan. Tsaka magkakaroon po siya ng pansusunod ng pang December. Wala pa po tayo rito ilalagay dahil di pa po tayo nakakapitas. Ito ay ating pong napitasan na. Pwede na natin lagyan ng ating abono. Kuha muna tayo sa ilalim. Linis-linis. Tanggal ng ating yung may punggos, sangang tuyo. Pitasin na to. Itong ating kalamansi. I-schedule na natin ito. Napuno-puno na natin. Okay. Meron po tayo mga ka-farmers na kung saan ay nagtuturo na pagpo-pruning po ng kalamansi. Tinatanggal niya po ng talbos, minsan may isang dangkal pa mahaba. Yun po ay kanyang ginagawa para ang kalamansi ay huwag tumayog.
Kayo po mga katribya, hindi naman po namin kayo pinipigilan ano man po ang gawin ninyo sa inyo pong kalamansi. At kalayaan naman po ninyong gawin yon, kalayaan naman ninyong tingnan kung alin ba yung masiyang sa inyo. Eh, sa akin po kasi, sa amin, mula po dito sa barangay po na aming nagtataniman ng kalamansi, hindi po kami nagpuputol ng kalamansi ng mga usbong at ng pang mga sanga para po siya ay pumandak. Ayan. Bigyan ko lang kayo ng halimbawa, sample. Ang ating pong kalamansi, 2 taon at 4 na buwan. Pero hindi po natin ginagamitan ng hagdan ang pagpitas dahil mababa pa siya. Wala po ako rito ginamit po na pamputol na kung saan ay tinanggal natin po yung mga sanga. Maliban na lamang po mga katribya po yung mga kalamanda rin na ating inaalis, tsaka po yung mga sangang tuyo, inaalis po natin yon. Pero mula dito sa sangang ganito, hindi po ako nagbabawas dyan. Eh pero bakit ito malabong? Bakit ito naging pandak? Kasi kontrolado siya ng ating bunga. Yung bunga na yan, mga ka-farmers, yan po ang ating pong pinaka-pruning. Yan din po ang nagpipigil para ang kalamansi hindi po siya tumayog dahil tigib siya ng bunga. Pag ito po ay ating pong pinitas, mga bunga na ito, yan ngayon ang panggagalingan ngayon ng bulaklak. Lalabasan po ito ng usbong. Bawa, pinitas natin yan. Ito pinagpitasan na yan, lalabasan po yan ng usbong. May kasamang bulaklak. After po niyan, magkakaroon po siya ng mga sanga-sanga, may bulaklak uli, parang ganito. Wala lang po itong sabog pa ng abono, kaya meron siyang mga usbong, wala po siyang bulaklak. Pero kung yan ay may sabog ng abono, yung bawat usbong na yan, may mga bulaklak yan. Tingnan niyo po ibang mga namulaklak na buko na siya. Kaya ang mangyayari, pumapandak ang kalamansi, lumalapad. Meron po tayong kalamansi dito sa akin na medyo matayo, gaya po nung pinakita ko po sa inyo, na hindi talaga naiiwasan, merong kalamansi mabilis talagang tumangkad. Ang ginagawa po natin doon, ayun, babanta lang muna natin, pwede natin siyang biyakin ng konti para matakot. Maglabas siya po ng bulaklak at bunga. O, gaya nito. O, matayog siya, oh, pero maberde. O, pero kahit na ganyan siya matayog yan, pag ito ay naglabas po ng mga bulaklak, lulundo yan. Lulundo. Lalapad. Ganyan po ang kalamansi. Gaya nito, yun.
Lalapad po ang kalamansi natin na puno ng bunga. Pero yung isang diretso, ito po kasi isang kalamansi rin ito, hindi naman siya kalamandarin. Diretso siya. Pero, ayan o, may bunga naman siya sa ibabaw. Lulundo rin yan. Pag lumaki na yan, bababa rin. Kaya madali pong abutin ng mamimitas. Eh, di pa po tayo rito maghahagdan. Yung iba, 2 taon pa lang kalamansi, mas matatangkad pa rito eh. Mas malalaki pa. Eh, isipin ninyo ito, ang labong na po ng ating kalamansi. Kaya pinakikita po namin sa inyo po yung ebidensya na hindi dahil doon po sa putol ka ng putol ng sanga, no pruning mo siya para po siya lumago at magbunga. Hindi po totoo yun. Dito, hindi po natin to pinroning. Tinanggal lang natin po yung iba, yung mga sangang tuyo. Tsaka kalamanda rin. Eh, pero bakit? O, ang daming bunga. Ang labong niya, ang lapad. O ito, hindi natin ito pinroning. O, yung iba dyan, tatanggalin na yan. Pupungusin na siya dahil matangkad siya. Tayo hindi natin pupungusin kasi may bunga. Yung ating pong pinuputol, yung pong walang bunga. Ayan. Isang diretso. Ito rin, may dahon to, madahon. Pagka po ito, ayaw rin magbunga, puputulin din natin yan. Yan ang pinoproning. Hindi yung bawat po lang iaalisin po ninyo. Babantaan muna natin. Gigilita kagaya ng ginawa ni tatay. Mga katribya. Yan po, kaya dito po sa amin, hindi po priority po pagpo-pruning ng kalamansi para kung saan po ay lumabong siya. Wala po ritong ganyan na nagpo-pruning sa aming lugar. Siguro kung sa ating pong ka-farmers, ganun ang trabaho niya, magputol, eh wala pong problema sa kanya, walang problema doon, wala rin tayong problema doon, eh style niya yun eh. Eh tayo naman, kung ano po yung the best, kung ano po yung nakikita namin sa inyong okay, na hindi natin pinroning pero malabong at marami pong bunga, yun ang sa amin. Kaya meron tayo ebidensya. O, paano mga katribya, ganito na lang po ang ating pong vlog. At maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo at medyo madalang po tayo mag-upload. At gagaling po kasi tayo sa ating trangkaso. Kaya lumusong muna po tayo dito sa ating kalamansiya. God bless po sa inyo lahat. Ingat na lang po tayo po palagi. Bye-bye.